Kumusta mga kasaliksik? Alam mo ba na napakaraming mga bagay sa ating mundo na dapat ay hindi na nga nagawa pang madiskubre? Kaya mula sa monumento ng Yonaguni hanggang sa robot na ginawa ni Leonardo da Vinci, ilang daang taon nang nakararaan ay pag-usapan natin ang sampung mga artifacts na hindi na dapat nadiskubre pa sa ating mundo. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten. Ang monumento ng Yonaguni. Noong nineteen eighty-six, si Kachiro Aratake, isang lokal na maninisid, ay nakatagpo ng isang kahangahangang istruktura sa ilalim ng tubig malapit sa baybayin ng Yonaguni Island sa Japan. Ang pagkatuklas na ito, na ngayon ay kilala bilang Yonaguni Monument, ay naging paksa ng maraming debate sa larangan ng arkeolohiya. Ang monumento kasi ay may mga terrace, mga hakbang at malalaking plataporma na sinasabi ng ilan na mga labi ng isang sinaunang lungsod na nilubog na maaaring umabot sa higit sampung libong taon na ang tanda. Kung totoo ito, mababago ang ating kaalaman sa kasaysayan na nagpapakita ng mga sinaunang tao ay may kakayahang magtayo ng mga ganitong istruktura ng mas maaga kaysa sa inaakala. Sa isang bahagi ng debate, ang mga mananaliksik na pinangungunahan ni Professor Masaki Kimura mula sa University of the Ryukyus ay nagsasabing ang matatalim na gilid at eksaktong anggulo ng monumento ay patunay na ito ay gawa ng tao. Sinasabi nila na maaaring itinayo ito ng isang sinaunang sibilisasyon bago ang huling panahon ng yelo. Sa kabilang banda, ang iba naman ay naniniwalang ang mga tampok ng monumento ay maaaring resulta lamang ng natural na proseso ng ating kalikasan. Bagamat hindi pa tiyak kung gawa nga ng tao o ng kalikasan ng Yonaguni Monument, patuloy itong nakakabighani at nagpapaisip sa maraming mga eksperto. Number nine. Ang Taong Lindow. Noong nineteen eighty-four, nagulat ang mga manggagawa ng Lindow Mass nang matagpuan nila ang inaakala nilang troso na isa palang binti ng tao. Ang binting ito ay pag-aari ng Lindow Man, isang pinakatanyag na bog bodies na natagpuan sa Europa. Sa kabila ng napakagandang pagkakapreserba dito, ang Lindow Man ay nabuhay mula noong two B C E hanggang one one nine C E at tinatayang dalawampu't limang taong gulang nang siya'y mamatay. Ang kaibahan ng Lindow Man sa iba pang mga bog bodies mula sa panahon na iyon ay ang kanyang itsura. Siya ay may maayos na gupit ng buhok at malinis na mga kuko na nagpapahiwatig na siya ay isang tao na mataas ang katayuan. Ngunit ang pananaliksik sa kanyang mga labi ay nagbunyag ng mas madilim na kwento. Ang Lindow Man ay maraming sugat, isang palo sa ulo, isang garote o litid sa kanyang leeg.
at nabaling leeg. Meron ding mga posibleng saksak. Mukhang ang kanyang kamatayan ay hindi isang aksidente kundi isang sinadyang gawain, posibleng bahagi ng isang ritual na matagal nang pinagtatalunan ito ng mga iskolar. Ang ilan ay naniniwalang siya ay isang sinakripisyong tao upang palugdan ang mga Diyos o magdala ng swerte, habang ang iba ay naniniwalang siya ay pinatay bilang isang kriminal o pinaslang dahil sa mga hindi kilalang dahilan. Ang pagkakatuklas sa Lindow Man ay patuloy na nagpapabighani at nagpapaisip sa mga mananaliksik at mga historiador hanggang ngayon. Number eight. Mekanismo ng Antikythera. Ang Antikythera Mechanism ay isang patunay ng kahusayan ng mga sinaunang tao. Natuklasan ito noong maagang bahagi ng ikadalawampung siglo mula sa mga labi ng isang lumubog na barko malapit sa isla ng Antikythera sa Greece. Ang artifacts na ito, na tinatayang nagmula pa noong ikadalawang siglo ng B C, ay tinuturing na unang analog computer sa mundo. Sa kabila ng komplikadong disenyo ng mga gears, cogs, at mga ukit sa tanso, sinasabing ginamit ito para sundan ang mga pangyayari sa kalangitan, tulad ng mga solar at lunar eclipse at posisyon ng mga planeta. Ang mekanismong ito ay parang sinaunang calculator ng kalangitan. Sa tulong ng mga ukit sa tanso na naglalaman ng mga detalyadong tagubilin, nagawa nitong hulaan ng mga eclipse at iba pang mga cosmic phenomena. Bagamat hindi pa tiyak kung ano talaga ang pangunahing gamit nito, malamang na ito ay ginamit para sa kalendaryo at mga gawain sa astronomiya. Ang Antikythera Mechanism ay patuloy na humahanga at nagbibigay inspirasyon sa mga iskolar at siyentipiko hanggang sa ngayon. Number seven, ang kuweba ng Denisova. Sa Altai Mountains ng Siberia, matatagpuan ang kuweba ng Denisova na naglalaman ng isa sa pinakamahalagang archaeological na tuklas sa buong mundo. Noong two thousand eight, isang maliit na buto ng daliri ang natuklasan dito. At sa pagsusuri ng D N A, napag-alamang ito ay mula sa isang hindi kilalang grupo ng sinaunang tao, ang mga Denisovan. Ang pagkakatuklas na ito ay nagpapakita ng ating lahi ay mas komplikado kaysa sa inaakala natin dahil ipinakilala ng mga Denisovan ang bagong family tree ng ating mga ninuno. Ipinapakita ng ebidensya sa genetics na ang Homo sapiens, Neanderthal at Denisovan ay hindi lamang nagkasabay sa pag-iral o nabuhay ng sabay-sabay, kundi nagkaroon din ng interbreeding na nangangahulugang ang ilang modernong tao ay may mga piraso ng D N A ng Denisovan. Sa loob ng kuweba ng Denisova, natagpuan din ang mga bakas ng naninirahan na parehong Neanderthal at Homo sapiens. Isa sa mga pinaka nakakagulat na tuklas ay ang isang pulseras na gawa sa berdeng chloride na tinatayang nasa apatnapung libong taon na ang tanda. Ang pulseras na ito ay nagpapakita ng advanced na paggamit ng mga kasangkapan na para bang gusto ng magpaganda noon ng mga sinaunang tao. Number six. Ang Batong Cochno. Noong eighteen eighty-seven, natuklasan ng mga archaeologist ang isang kahangahangang slab na may sukat na humigit kumulang forty-two by twenty-six feet na pinalamutian ng masalimuot na mga ukit na tinatawag na petroglyphs. Ang slab na ito, na kilala bilang Cochno Stones, ay isa sa pinakamatandang halimbawa ng sinaunang sining sa bato sa Scotland at posibleng sa buong Europa. Ang bato ay puno ng mga paikot-ikot na hugis, mga geometric na shapes at mga marka ng cup at ring. Isang uri ng sinaunang sining na matatagpuan sa iba't ibang prehistoric na lugar sa mundo. Ngunit bihirang makakita ng mga bagay na may ganitong uri na komplikadong disenyo. Ang pinagmula ng Cochno Stone ay nababalot ng misteryo at tinatayang nagmula pa noong Neolithic o maagang panahon ng Bronze, mga four thousand hanggang five thousand years nang nakalipas. Maraming teorya ang lumitaw tungkol sa layunin ng mga marka nito. Sinasabi ng ilang mga eksperto na maaaring ginamit ang mga ito para sa mga kalkulasyong astronomical bilang isang sinaunang kalendaryo upang markahan ang mga panahon at subaybayan ng mga pangyayari sa ating kalangitan. Ang iba naman ay nagmumungkahi na ang bato ay may espiritual o ritual na kahalagahan na nagsisilbing sentro o mapa para mag-navigate sa mga sagradong tanawin. Noong nineteen sixty-four, dahil sa pangamba ng vandalismo, ibinaon ito sa ilalim ng lupa upang maprotektahan mula sa karagdagang pinsala. Sa loob ng ilang dekada, nakatago ang sinaunang obra maestra na ito, kasama ang mga lihim nito. Noong twenty sixteen lamang muling sinikap na mahukay at mapag-aralan ang Cochno Stone. Number six. Bateryang Baghdad. Noong nineteen thirty-eight, natuklasan ng mga archaeologists malapit sa Baghdad ang mga sinaunang artifacts na kahawig ng mga baterya na may edad na higit sa dalawang libong taon. Ang mga bagay na ito, nakilala bilang Baghdad batteries, ay malayo sa mga baterya na ginagamit natin ngayon. Ang mga ito ay maliliit na mga palayok na luwad na sa unang tingin ay tila karaniwan lamang. Gayunpaman, sa loob ng bawat palayok ay may copper cylinder na bumabalot sa isang iron rod. Mula sa panahon ng Persian, two hundred fifty B C E hanggang two hundred twenty-four C E, ang mga artifacts na ito ay bumibighani na sa mga historiador at archaeologists. Ang misteryo ay nasa posibilidad na ang mga sinaunang kabihasnang ito ay maaaring nakakaintindi na ng kuryente bago pa man ang modernong panahon. Natuklasan ng mga mananaliksik na kapag pinuno ang mga palayok ng acidic o alkaline na likido tulad ng suka o katas ng lemon, maaari itong mag-produce ng kuryente katulad ng isang simpleng Galvanic cell, kung saan ang mga palayok na ito ay tunay na mga baterya. Pinapakita nito na mayroong pangunahing kaalaman sa kuryente libo-libong taon nang nakalipas ang mga tao na talaga namang nagpawaw sa mga eksperto. Number four. Lawa ng mga buto ng tao. Sa taas na sixteen thousand four hundred seventy feet sa Himalayas, matatagpuan ang Roopkund Lake, isang tila ordinaryong frozen na lawa. Ngunit sa ilalim ng yelo nito, nakatago ang isang nakakatakot na lihim, daan-daang kalansay ng tao. Noong nineteen forty-two, nadiskubre ng isang British Forest Ranger ang mga butong ito. Nasa simula'y inakala nilang mula sa mga sundalong Hapon noong ikalawang digmaang pandaigdig. Subalit matapos ang masusing pag-aaral, napag-alamang ang mga kalansay ay mula sa iba't ibang panahon at lugar. Ang ilan ay mula pa noong ikasyam na siglo at karamihan ay mula sa mga lokal na tribo ng India, habang ang iba naman ay mga genetic markers na nagpapahiwatig na nagmula sila sa Mediterranean. May isang alamat nga na nagsasabing meron daw isang hari at ang kanyang grupo na nagalit sa diyosa na si Nanda Devi, kaya't nagpadala siya ng isang malakas na bagyo ng yelo na pumatay sa kanila habang sila'y nasa pilgrimage. Ang alamat na ito ay nagkaroon ng kredibilidad nang matuklasang marami sa mga kalansay ay may palatandaan ng blunt force trauma sa ulo na maaaring dulot ng malalaking yelo. Bagaman may ilang kasagutan na, marami pa rin katanungan ang bumabalot sa Roopkund Lake. Halimbawa, paano nakarating ang mga taong may lahing Mediterranean sa isang malayong lugar sa Himalayas? Ang ilang mga eksperto ay nagsasabi na maaaring bahagi sila ng isang matagal nang nawawala na ruta ng kalakalan o isang pilgrimage. Ang mga lihim ng Roopkund Lake ay patuloy na nagbibigay ng inspirasyon at palaisipan sa mga nananaliksik at historiador. Number three. Ang Espadang Ulfberht. Tinatayang isang daan at pitungpu ng mga sinaunang espada na ito ang natagpuan sa buong Europa, mula sa Scandinavia hanggang sa mga pampang ng Volga. Sa unang tingin, mukha silang karaniwan lamang, ngunit kilala sila bilang pinakamahusay ng mga espada na nagawa sa kasaysayan ng tao, na tinatawag na mga espada ng Ulfberht. Mula pa noong panahon ng Viking, ang mga sandatang ito ay nababalot ng misteryo. Ang mga ito ay ginawa mula sa crucible steel, isang material na may mataas na carbon content na hindi na muling nakita sa Europa hanggang sa Industrial Revolution. Ang ganitong uri ng bakal ay nagbibigay ng pambihirang tibay at kakayahang magbaluktot. Ginagawa itong parehong matalim at matibay sa labanan. Ang mga espada ng Ulfberht ay may inscription na Ulfberht na nagpapahiwatig ng isang natatanging tagagawa o branded na pagawaan. Subalit may mga pagkakaiba sa kalidad ng mga espada na may ganitong inscription na nagpapahiwatig na habang ang ilan ay tunay, ang iba naman ay imitasyon lamang o peke. Naniniwala ang mga archaeologists na ang lihim sa paggawa ng mga espada ng Ulfberht ay mula sa mga ruta ng kalakalan na umaabot hanggang sa gitnang silangan o Timog Asya, kung saan kilala ang teknolohiya sa paggawa ng ganitong uri ng bakal. Number two. Mga nakakadenang buto. Noong twenty sixteen, natuklasan ng mga archaeologists sa Palron Delta sa Greece ang mahigit walumpung kalansay na magkakatabi na pinaniniwalaang mula pa noong ikapitong siglo B C E. Ang nakakatakot na detalye ay ang mga kalansay na ito ay nakagapos. May mga bakal na posa sa kanilang mga pulso. Ang ilan ay nakahiga ng patalikod, ang iba ay nakadapa, ngunit lahat ay may palatandaan ng pagkakahigpit. Ipinapahiwatig ng ganitong setup na maaaring sila ay mga bilanggo na sumailalim sa malawakang pagpatay. Ang lugar na ito ay isa sa pinakamalaking sementeryo mula sa klasikal na panahon na natuklasan sa Greece, na may humigit kumulang isang libot limang daang kalansay sa kabuuan. Ang madilim na tuklas na ito ay nagpasiklab ng maraming teorya tungkol sa mga pagkakakilanlan ng mga individual. Ang ilang mga scholar ay naniniwalang sila ay mga tagasunod ni Cylon, isang maharlikang Athenian na nagtatangkang maglunsad ng kudeta noong mga six hundred thirty-two B C E. Nabigo ang kanyang pakana at naiulat na pinatay ang kanyang mga taga-suporta na maaaring magpaliwanag sa mass grave at mga posas na natagpuan. Number one. Ang mga robot ni Leonardo da Vinci. Si Leonardo da Vinci ay hindi lamang kilala bilang isang mahusay na pintor, kundi isa ring henyo pagdating sa agham at teknolohiya. Noong fourteen ninety-five, gumuhit siya ng mga disenyo para sa isang humanoid na robot na tila mas advanced kaysa sa kanyang panahon. Ang mga sketch na ito na natuklasan muli noong nineteen fifties ay nagpapakita ng kanyang malalim na pagkaunawa at hilig sa makinarya at automation. Ang kanyang robot na tinawag na Mechanical Knight ay dinisenyo upang makagalaw ng mag-isa, kayang umupo, tumayo at magsagawa ng mga simpleng kilos. Sa mga pahina ng kanyang mga sketchbook, detalyadong inilarawan ni Leonardo ang bawat bahagi ng makina, mula sa mga gears hanggang sa mga joints, na nagpapakita ng kanyang pambihirang kaalaman sa anatomy at engineering. Ang kanyang robot ay isang patunay ng kanyang pagkamalikhain. Bagamat ang robot ni Leonardo ay nanatiling isang konsepto at hindi nagawa sa kanyang panahon, ang kanyang mga ideya ay nagpatuloy na magbigay ng inspirasyon sa modernong engineers at mga siyentipiko.